Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon nandito tayo sa may ah uh, ano nga ba ito? Parkstone. <laughs> Parkstone para doon sa pag-update natin dito sa mga pabahay ng gobyerno dito sa Parkstone. So ay nahanap natin ay Block sixty, Lot fourteen. So shoutout kay Sir Benz Pajardo. Pacardo. So ito na yung Block sixty. So hanap na lang natin yung fourteen. O ilipat natin yung camera natin para mas makita nyo ng maayos yung mga kabahayan at uh, hitsura na ng mga bahay dito. Okay, so ito yung uh, Block sixty. At uh, hanap natin yung Lot fourteen. So yung katapat nyo, Block sixty-five. Ito seven, nine, eleven, fourteen, thirteen, ah, fifteen. Ah, sa kabila kayo. So ito thirteen, oh. At uh, ito yung fifteen. Malang, malamang dito sa katapat ng fifteen. Oh, sayang tong block alat fifteen, oh. Tingnan nyo, nagkakaroon na ng crack. Kakrack na yung bahay, oh. Lapitan natin para hindi nyo makita. Para makita nyo. Ayan, oh. Tsaka yung doon sa taas, oh. Tsaka doon, oh. Mga nagka-crack na. Okay, so uh, oh, may gate na ditong kahoy, oh. Hinarangan na. At uh, lipat tayo sa kabila. Oh, may nagtanim na rin dito, oh. Wow, ayos, oh. Ah, meron sa likod na ginawa sa likod doon, oh, sa kabila, oh. May extension sa likod. Ayos. So may kuryente na rin dito. Ewan ko lang sa sa inyo, sir, kung meron ng kuryente uh, from Meralco. Labas tayo. Malapit lang tong lugar ninyo sa gate. Ayan, oh. Doon yung gate banda. Kita nyo yung kalsada ngayon dito. Napaka-busy na kasi ang dami ng tao dito. So dito, ah, uh, halos nga, oo, tama. <laughs> Halos madami ng tao. Tagos-tagusan kasi itong lugar na to. Papunta doon sa may Malainen Bago. So ito na.
So, nabulok na yung alulod niya. Sira na. At uh, tingnan natin. Maganda usually itong pwesto ninyo kasi lapad oh, main road oh. So, wala na naman daan dyan, kundi kayo na lang. Oh, ito. Ah, katapat pala nung thirteen. So, akala ko corner lot kayo. So, ito na Sir uh, Benz Pacardo, yung possible na maging bahay ninyo, Block sixty, Lot fourteen, dito sa may Parkstone. At uh, usually may kuryente na kayo galing sa Meralco. Ayan oh, kikita nyo ba? At uh, ito na yung sitwasyon ng possible na maging bahay nyo. Kaya naman eh, nakalock yung bahay nyo. Ang problem lang is, ayun, talaga yung mga bumabaging na mga, ewan ko kung tawag dyan, basta bumabaging, pumapasok talaga sa loob ng bahay, ano. Kikita nyo. So ito yung possible na maging lugar nyo. Akala ko corner lot kayo. Di pala. At uh, tingnan nyo ito yung isa. <laughs> Napuno na ng uh, mga halaman ba yan? At ito yung paligid ho ninyo. So ito yung magiging lugar ninyo at ito yung harap ng bahay ninyo. Napakalayo nyo doon sa katapat ng bahay ninyo doon sa kabila, uh, Block fifty-five. At ito naman yung sa inyo. Kala ko corner lot kayo. Ah, ito, mukhang hindi na healthy itong bahay na to kasi ayun oh, nagka-crack yung inano natin doon sa kabila, yung fifteen. Ah, uh, ayun oh, kakrak kahit dito pala, pati din itong sa kabila. Ayun sa taas oh. Ayan oh. Oh, hindi na siya healthy dahil nagka-crack. So ayun oh, nagka-crack. Okay, so yun yung uh, pag-update natin dito sa may Parkstone. Ito yung ano, uh, talagang masasabi kong natitiwangwang kasi gawa na siya, may kuryente na, pero hindi pa rin napapalipat yung uh, mga beneficiary. So sayang, nakakapanghinayang kasi bakit kailangan itengga pa nila ng matagal itong mga bahay na to dito sa may Parkstone. Diba? So may mga beneficiary na naman yan. Hindi ko maintindihan kung ano talaga yung problema at bakit kailangan uh, hindi pa hindi pa mapatirhan. Okay, so yun, pupunta naman tayo sa Block nineteen, Lot thirteen. So kay Sir Angelo. Dito halos may tubig na rin dito. So yun doon sa may lugar na yun, makikita nyo rin yung mga beneficiary na yung development na nila ginawa nila sa bahay nila. Okay?
Okay, so ayan, pupunta tayo dun sa Block nineteen. So dito, malapit sa gate, uh, matataas yung mga block dito. Pero nakikita nyo kung gaano nakabisi ng kalsada. Parang parito na yung mga tao dito. Dahil lusutan to papunta ng Halang, San Roque, Malainen, Bago. So, ayan, talagang uh, buhay na buhay na itong lugar. Kita nyo to. Tingnan mo doon, no? Oh, ayun, no? Oh, meron silang napapagawa. Okay. So, yung nineteen kasi malapit dito sa may uh, round, round table. <laughs> Sa may round table. So, ang init nga lang talaga. Grabe. twenty-three, nineteen, coming up. Ayun, eighteen. Ah, ito na siguro nineteen.
Parang bagong ito.
Oh, ito na, nineteen. Oh. So, ito na.
Galing dito.
Kita na natin. So, ayan, oh. Andi dito na tayo sa may circle. Usually, nakita na natin yung uh, Block nineteen ito. Ito na siya, Block nineteen. At ang um, problem is, nasira na yung kanyang bukana. Ay, may aso! Nahulog siguro to. Paano ka aakyat? Ay, pumasok. Nagpunta dun sa loob. Yung drainage. Oo. So, hanap na natin yung uh, lot thirteen. So, ito yung magiging lugar nyo kung sakasakali. Ayan, oh. Ito yung magiging lugar po ninyo. So, nine, ten. Sana nandito na, wala sa kabila. eleven. Yun, ito na nga. Very good. So, ito na yung Block nineteen, lot thirteen. Ah, wala pa kayong kuryente <laughs> dito. Nagaling sa Meralco. Aywan ko yun, ba't nagkaganon? Parang bitin tong isa, oh. Kita niyo yung kuryente, pumunta doon. Aywan ko <laughs> dyan, parang, parang bitin. So, saan na ba yun? Saan yung kodigo natin? So, ito yung magiging lugar ninyo kung sakasakali. At uh, may mga kuryente na, ay, oh, parang, parang tinipid na sa wire yan, no? <laughs> Parang inikis na lang nila galing doon. Papunta, papunta na sa mga kabahayan.
Okay, so yun, ah, Block nineteen, Lot thirteen, dito po yan sa Parkstone. So ito ho yung ah, possible maging bahay ninyo, Sir Angelo, Angelo. At ah, bukas po siya, kaya papasukin natin para magkaroon kayo ng konting idea sa magiging bahay ninyo. Pero although wala <laughs> namang pinagkaiba yan. Isa lang talaga design yan. So, pagpasok niyo, sala na mahaba at saka yung kwarto sa kanan na mahaba din. So, ayan. Diba? Pwede niyong baguhin yan kapag hindi kayo komportable na ganyan yung pagkakadesign yan. So, siyempre, yung C R, yung lababo, at yung extension sa likod. Ayan siya. So, ayan. Ah, madamo na siya. So, ang likod ng mga kabahayan, nagkakaroon na siya ng kagubatan. Dahil nga eh, natitiwangwang na talaga <laughs> itong mga bahay na to. Nakapanghinayang, ewan ko ba? Bahala nga sila, parang di ko, ang hirap ispelingin at intindihin, unawain bakit ah, ganito yung mga nangyaya, nangyayari dito sa mga bahay na to. Gawa na, may beneficiary na, may kuryente na yung iba from Meralco, pero hindi pa rin sila malipat. Ay, sige na nga. Okay, labas na tayo, sir. Sarado natin yung pinto ng ano ninyo, bahay ninyo. Okay, sir, narinig nyo ba yung uh, ingay niya? May aso dito oh, sa lugar na to. Okay, so yun, uh, okay na tayo. Napasyalan na natin yung uh, possible na maging bahay ninyo. Shoutout kay Sir Benz Fajardo at kay Sir Angelo. So sana uh, ma-relocate na po kayo dito, malipat na kayo para na sa ganun eh, ma-maintain nyo na yung possible na maging bahay ninyo katulad nito. Kita nyo na yung itsura, oh. Madamo na. Ay, okay, sige. Yun, maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nanonood, sa mga nagsasubscribe. Siyempre, maglalambing po ko sa inyo kapag kanadaan po sa wall ninyo yung uh, video natin na to. Uh, kumari sana pakisubscribe na lang po ninyo at pakishare yung ating mga video. Maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you po.